Hello mga kaibigan! Nararamdaman mo ba ang pressure habang nag-aaral para sa pagsusulit? O nalulula ka sa dami ng gawain na kailangan mong matapos? Alam mo ba na ang stress ay hindi lang isang emosyon?
This is presented to you by Education forty-seven oh eight. Just proceed to view the full content.
Disclaimer. The content on this channel is meant only to provide helpful insights, tips, and information on certain subject or topic. While we strive to provide accurate and up-to-date knowledge, this is not a substitute for professional advice. Always consult a qualified expert or professional for your specific needs. We encourage you to use this content as a guide for learning and additional information. If you think this does not fit what you want, please skip the video.
Alam mo ba na ang stress ay hindi lang isang emosyon? Isa itong pisikal na reaksyon na may malaking epekto sa buong katawan mo. Sa maikling panahon, ang stress ay makakatulong para manatili tayong nakatutok at makapag-perform ng mas mahusay. Pero kapag ito'y tumagal, maaari itong makasira sa ating utak, mga organo, at mga selula, nagdudulot ng seryosong mga problema sa kalusugan. Ang stress ay nagdudulot ng pagpapalabas ng mga hormone tulad ng cortisol, adrenaline, at norepinephrine. Ang adrenaline ay nagpapabilis ng tibok ng puso at nagpataas ng presyon ng dugo, na maaaring mauwi sa hypertension. Ang cortisol naman ay nakaapekto sa paggana ng mga daluyan ng dugo, nagiging sanhi ng pagbuo ng kolesterol at pagtaas ng panganib ng atake sa puso o stroke. Alam niyo ba na may koneksyon ang ating utak at tiyan? Ina-activate ng stress ang iyong autonomic nervous system na nag-uugnay sa utak at bituka. Maaring magdulot ito ng irritable bowel syndrome, pananakit ng sikmura mula sa sensitivity sa acid at pagkagulo sa komposisyon ng mga bakterya sa bituka. Lahat ng ito ay nakakaapekto sa panunaw at pangkalahatang kalusugan. Ang cortisol ay pinapataas ang iyong gana sa pagkain, kaya't nagkakaroon tayo ng cravings sa comfort food. Ang sobrang calories ay naimbak bilang visceral fat, naglalabas ng mapanganib na mga hormone at nagpapataas ng panganib sa mga sakit tulad ng sakit sa puso at diabetes. Sa simula, pinapalakas ng stress hormones ang immune system. Pero sa pangmatagalang stress, nagpapahina ito sa immune system. Kaya mas madali tayong kapitan ng impeksyon at mas mabagal ang paggaling.
Ang pangmatagalang stress ay nauugnay sa pag-ikli ng telomeres, ang proteksyon ng chromosomes. Ang maikling telomeres ay nagpapabilis ng pagtanda ng mga selula at maaring magpaikli ng buhay. Di lang yan, mga kaibigan. Ang pangmatagalang stress ay nagdudulot din ng acne, pagkalagas ng buhok, problema sa sexual na paggana, pananakit ng ulo, paninigas ng kalamnan, pagkapagod at iritabilidad, pati hirap mag-concentrate at pagbabago sa mood. Ngayon, paano natin mahaharap ang stress para sa mas mabuting kalusugan? Ang buhay ay puno ng mga stressful na sitwasyon, ngunit mahalaga kung paano tayo tumutugon dito. Baguhin ang pananaw sa stress bilang hamon na kaya mong kontrolin at malagpasan. Ang ganitong pananaw ay makakatulong upang maging mas mahusay sa kasalukuyan at manatiling malusog sa hinaharap. Maraming salamat sa panonood. Huwag mag-atubiling magtanong kung nais nyo pa ng karagdagang impormasyon. Mag-subscribe, mag-like, at mag-comment din kayo ng mga topic na gusto niyong gawan natin ng pagpapaliwanag. Salamat, mga kaibigan!
Thanks for watching.